Tingnan nyo, mabigat kasi nga medyo ano pa to, medyo, oh, talagang medyo ano yung gulong, oh. Malambot. <laughs> Pero matigas yan, talagang lumambot lang dahil nga sa bigat nito. Oh. Tingnan nyo, oh. <laughs> Ayan. Ayan guys, naglo-loading tayo ng ating uh, mga naaning baleage. At uh, kasi sobra-sobra na yung aming baleage kaya uh, pinaano na namin tong iba, pina-square bale namin, pina-hay. Kaya tingnan nyo, ayan, oh. Ito nga palang uh, mga hinahakot natin na mga ito, mga kabaka, ay uh, hay bales. At uh, ito yung square bales, uh, kung tawagin na mga hay. At uh, mayroon pa tayong uh, mga hakutin dito na mga baleage o silage naman. Pero yung mga nakarap yun at uh, yun ay silage. Uh, kaya napakarami na kasi naming mga silage kaya ganito. In square bale na namin yung iba o in square hay. At ang mga hay na ito ay uh, magandang quality dahil nga sa sarili naming mga ani ito. Uh, ngayon lang kami nagpa-bale ng hay dahil sobra na yung aming mga baleage at uh, or silage na stocks. At ang dami na kasi. At ang hay nga pala na ito ay uh, ang size nito ay large kasi may mga iba-ibang uh, size ito, large, medium, ganon. At ang size nito ay may uh, one thousand five hundred pounds yung bigat at ang sukat nito ay uh, five uh, feet by six feet. At sa pakain pala nito ay assuming ng isang baka ay nagkukonsume ng thirty-two point five pounds per day. Kaya sa limang hay na baleage na ganito ay kayang mag-subsidize o magpakain ang para sa mga trentang baka sa isang linggo. Depende sa kung ano ang pinapakain nyo, kung uh, damo o crops. At heto namang uh, yung isa na mga nandun na mga naka-wrap na mga baleage uh, wrap ay uh, pasture silage kung tawagin. At isa sa magandang quality na silage na uh, galing sa ating uh, pasture o pasture silage. At ang pasture silage nga pala na ito, yung, uh, ito yung proseso ng uh, pickled pasture o pre-preserve ito through sa conversion ng sugars into lactic acid by bacteria. At ito yung na nagpapatagal uh, ng ating stock na silage. Huwag lang papasukan ng hangin para mapanatili yung uh, magandang quality nito. At ang baleage na ito ay uh, kumikilo ng uh, five hundred kilograms uh, per bale. At ang dry matter content pala nito ay nasa thirty-five to forty percent. At na-share ko na nga lang din mga kabaka, kaya lubos-lubusin ko na kung uh, paano ipinapakain ito. Depende pa rin kasi sa budget ng crops o damo sa uh, autumn, winter or spring feed budget mo. Halimbawa, during spring, ang uh, five hundred kilograms na baka ay kumakain ng fourteen point four uh, kilograms dry matter uh, ng grass per day. Dapat madagdagan mo yung demand ng pakain nila ng three point six kilograms dry matter ng silage para makapag-produce sila ng uh, two point one uh, kilograms ng milk solid. Ito ay during spring sa per day. Anyway, uh, i-share ko na lang din para makatulong sa mga kapwa ko magbabaka. At ang farm system nga pala namin ay System two. Kaya almost sustainable farm kami. At uh, wala kaming binibili na iba kundi yung uh, straw lang para sa aming wintering animals. Bawat uh, farm kasi dito sa New Zealand ay magkakaiba yung farm system namin. Yung system one, two, three, four, and five. Depende yan sa stocking rate ng farm at sa effective area ng dami ng, uh, ng uh, dairy pasture allocation. At uh, isa nga pa pala, bakit uh, nag-aani tayo ng silage? Ang uh, silage na ito ay ito yung surplus budget natin uh, from late spring up to mid uh, summer. Depende sa pasture allocation ng budget natin. At during uh, deficit time naman like autumn up to early spring, ito naman yung ginagamit naming uh, pakain para mapunahan yung kakulangan ng pagkain ng mga baka. Dahil sa time na ito ay uh, napakababa yung growth rate ng ating mga damo. Kaya yan yung purpose ng straw at baleage. At ang baleage nga pala, uh, pag good quality siya ay mayroon siyang uh, ten um, M J M E, uh, K G dry matter. Yung M J M E nga pala guys ay yun yung megajoules kung tawagin. At uh, ito ay mayroong sixteen percent na crude protein, yung quality, good quality na uh, silage o baleage. Kaya maganda ito sa ating mga gatasing baka or mga guya o yung mga R one natin on R two, yung mga one year old o two years old natin na mga young stock, para makatulong sa mabilis nilang paglaki at uh, magandang pangangatawan para sa nutrition, uh, nutrition benefits nila. At uh, panoorin nyo lang yung buong video dahil mahaba pa ito para makita nyo kung paano ko niloload at paano ko ina-unload itong mga straw na ito. At, uh, at uh, sana nagustuhan nyo yung video natin for today. At uh, pakishare na rin ng lalo pa tayong ma-inspired ng mga gumawa ng mga ganitong content. At syempre makatulong na rin sa ating mga kapwa magbabaka o mga farmers saan man kayong sulok ng mundo naroon, sa ating mga kapwa Pilipino na nakakaintindi ng ating video. At uh, sana may natutunan kayo sa ating uh, video na ito. At panoorin nyo lang yung ating video dahil matagal pa ito. Tingnan nyo naman yung ating paglo-load at ang napakaganda naman talaga ng uh, <laughs> uh, paligid dito sa New Zealand. Yun yung uh, isang uh, lagi kong uh, ano, uh, na-appreciate sa pagtatrabaho sa farming, yung nakikita mo araw-araw na view at uh, hindi po nakakasawa kasi alam nyo naman ang New Zealand ay uh, natural beauty sabi nga. At uh, itong mga farm kasi dito ay napaka-organized, kaya kung pansin nyo, napakaganda ng uh, paddock, parang football ground. At isa nga pa pala, kaya po pala inaano namin to ay uh, halimbawa eh, depende kasi yan sa pag-select ng mga paddock na pwede mong i-silage. Halimbawa itong paddock na to ay medyo poor na yung quality niya. Ayun yung ano isa nating uh, siniselect pag-select sa uh, ano sa pag-silage para kahit papaano ay uh, maano, manumbalik yung uh, sigla ng uh, mga damo. Kasi pagka syempre mas mababa yung ano niyan, yung uh, yung pag-mowing o pag-ani nitong ating silage ay uh, mas maganda yung panibagong tubo ng ating mga damo. Kaya ang ginagawa natin ay uh, pag nag-select tayo ng silage ay uh, hindi yung uh, halimbawa itong paddock na to ay uh, kasasilage lang natin ito last uh, uh, late spring, din isasilage na naman natin ngayong uh, uh, mid or early ng summer, ay hindi po, dapat po ay iba-ibang paddock kada silage para syempre ay mapanatili natin yung magandang quality ng damo. Kasi nga every year ay uh, alam nyo naman pagka yung mga baka ay hindi na gaano nilang uh, sinasagad yung kinakain nila, at lalo na pagka yung kalakasan ng tubo ng damo, minsan hindi mo maiwasang uh, hindi nila ma-clean up, then nilalagay mo na sa ibang paddock, ay uh, yun, na, nagiging uh, poor yung quality ng damo. At syempre dyan tayo sa quality ng damo uh, kumukuha para makapag-produce ng gatas na maganda yung ating mga baka. Ayun, at uh, ganun lang naman yung pagpa-farming. Kaya ayun, oh, tingnan nyo naman yung ating niloloading dyan sa trailer, tapos i-deliver na natin doon. Kasi nga at lalo uulan ngayon, ngayong hapon na to. Kaya ayun, uh, tinakot natin ng uh, madalian itong mga village na to. At uh, ito ay uh, may forty uh, piraso lang, forty-one yata, kasama na yung maliit. At uh, ayun, panoorin nyo lang yung buong video hanggang matapos. At uh, sana lagi kayong uh, na-inspire sa ating mga videos, lalo na sa ating mga kapwa magbabaka na laging uh, nagme-message sa atin na na-inspire daw sila sa ating mga videos at uh, humingi sila ng ano na patuloy po ako mag-share para kahit papano makakapulot sila ng mga ideas sa pagpa-farming, lalo na dito sa New Zealand. Siyempre, ang dami ring nangangarap makapunta dito sa New Zealand para maging magbabaka. Ah, medyo mabigat. <laughs> Guys, nilalagay muna natin dito sa shed. Kasi itong mga to ay kaaani lang, kaya baka mabasa mamaya, eh alam nyo naman yung mag-moist ay baka ah, magkaamag o baka masira. Kaya nilagay muna natin dito sa shed guys. Pinail muna natin dito. Ayan o.
Yan guys, last load, isa pa. Ito na lang, tapos uwi na tayo, pananghalian. At sa pagload nga pala ng uh, hay na ganito or yung village ay dapat nakadiretso lang yung traktora nyo at saka wag gaanong uh, ano, uh, itataas yung inyong mga loading. Di baling nakababa pagka uh, ano, nagta-travel kayo. Then saka nyo ilo-load, dapat nakadiretso, hindi po nakaliko. At matagal na natin kasi tayong nag-ooperate ng ganitong mga machine kaya sinishare ko lang sa inyo. Ayan, dalawang load lang to pala. Bali, trentang ano lang. Trentang bale. Ayun. Mayroon pa tayong hakutin na mga round bale. Ayan o. Tingnan nyo, mabigat kasi nga medyo ano pa to, medyo, oh, talagang medyo ano yung gulong oh. Malambot. <laughs> Pero matigas yan, talagang lumambot lang dahil nga sa bigat nito. Oh. Tingnan nyo. Oh. <laughs> Ayan. Ayun guys. Ah, sa dairy farming ay ah, ah, hindi ka lang talaga yung naggagatas ng baka, hindi ka lang maintenance, hindi ka lang plumber, hindi ka lang ah, doktor, sabi ko nga naggagamot ng mga baka. At syempre ganito, operator ka rin. Yung nagkikwenta ka ng mga pagkain ng baka, ganyan. At uh, lahat. Napakaraming uh, ano dito, uh, involved na trabaho dito sa dairy farming guys. Kaya talagang uh, pag naging isang uh, dairy farm worker ka dito sa New Zealand, lalo na pag nag-manage uh, ka ng farm, talagang uh, napakaraming task yung iyong gagawin. Kaya ayun, yung mga nangangarap na gusto ring makapag New Zealand at uh, gustong magtrabaho sa ganito, sa pagbabaka, tulad ng aking trabaho guys, ayun lang. At uh, sana na-inspire ko kayo lagi sa aking mga videos. At uh, ayun, nakikita ko na maraming nag-ano sa atin, nagpapasalamat dahil sa mga videos natin. Kaya shout out po sa lahat, lahat ng mga nagtitraining ng dairy farming dyan sa Pilipinas, Luzon at hanggang uh, Visayas, Mindanao guys. Kaya ayun, keep it up lang. At uh, pag nakapag-training kayo ay uh, ayun, mag-apply muna kayo sa mga uh, ibang bansa kung uh, wala pa kayong experience. Kuha muna kayong experience at least two to three years guys. Kung kayo po ay veterinary grad or animal science graduate or any course ng agriculture na related sa farming o sa dairy farming, ay pwede po yung one to two years experience, depende po sa pag-assist ng immigration. Pero I advise na at least two to two, two to three years experience guys, para mas solid yung inyong experience. At particular, kumuha kayo yung mga nagmi-milking, uh, pangalan nito, uh, treatment, yan, napakahalaga sa health at animal health and husbandry. Yan yung mga magagandang ano, uh, ma-experience. At uh, yan nyo na muna yung kahit na konti lang knowledge nyo sa ganito, sa tractor or other uh, skills, ay uh, yun lang naman talaga, mainly sa dairy farming talaga dapat yung inyong experience. Kasi ako eh mix-mix yung experience natin, kaya ayun, talagang uh, Uh, napakaganda, suitable talaga sa farming. Kaya ayun. Ayun guys, hanggang dito lang po yung ating video for today. Ito na lang po inyong kapangarap at ayun, i-unload ko lang ito at uh, magla-lunch na rin tayo. Maraming maraming salamat po uli lagi sa pag-share, sa pagre-react ng ating mga videos. Appreciated po guys. Tuloy-tuloy lang po natin tayo yung ating pagbablog at uh, sana <clears throat> marami tayong nababahagi na, napapasaya at uh, nababahagi na ng mga experience sa dairy farming at uh, syempre sa ating mga napupuntang mga lugar dito sa New Zealand at uh, sana nag-enjoy kayo lagi sa ating panonood. Ayun, God bless po at dito lang po. Bye bye.